Drain lang tayo guys ng ano, ng ating pond. Ayan. Drain natin. Tapos palitan na lang ng tubig. Palit tayo guys at kakaiba ng amoy nila. Uh, ano lang to guys. Saglit lang. Mga isang oras. Guys. Uh, dahon ng ano, paper tree, pero hindi ano sa kanila yan. Ayan, hindi pa kita. Mamaya pag pinaandar na guys yung makina, makikita na yan. Surprise nila kayo nung nakaraan maliliit pa eh. Ayan, eh, ano na yan. Gagapating na. Ayan to. Uh, saglit na lang yan. Tingin natin guys kasi maraming dahon. Ano? Maraming dahon ng paper tree. Para malinis. Isa rin yan sa ano guys, nagpapabaho. Uh, ah, pero ano yan, pabor yan kasi pag ano sa isda. Ay, may mga kinakain-kain na sila oh. Ano, patay. Ano. Meron na rin silang kinain, kapwa nila, yung pinakamalaki pa. Ano. Mga nagutuman siguro guys. Pero normal lang talaga sa hito yan na uh, may kakainin sila. Ano. Kaya dapat talaga ano, nalilinis. Ayan. May mga nakain na sila, sila guys. Mga ilan-ilan din. Guys, sayang guys. Kunti na rin tubig. Oh, kita na sila. Lalaki na sila guys, oh. Pwede na idaing. Ano?
Ito yung bulig, oh. Ayan, oh.
Hindi pa masyado ano kasi malabot. Dinidrain ko mabuti guys para malinis. Tanggal yung mga ano, dahon ganyan. Guys, guys. Ito na guys. Takil na lang natin to guys.
Guys, na nakikita na guys yung ating pinaghihirapan. Isang buwan mahigit na guys to. Mga isang buwan kalahati. Laki na. Kaya lang guys, mahirap pumili. Hindi ako makahuli, hindi ako maka, ano. Ayaw oh. Wala, wala talaga mahuli guys, kaya okay. Palit lang tayo na tubig. Tapos, ganyan, ganyan lang natin gagawin. Ano? Hmm. Ito mga mabisyo guys, gusto nilang nasa, ano, fountain. Ano guys? Ah. Hindi naman tayo makadakma. Oh. Dadakma man tayo, ayaw, oh. Ayaw nila, oh. Ayaw nila magpa-dede. Ano?
Ito ka po mami.
Ano? Oh, di ba? Ayaw, oh. Oh. Oh.
Ang daming butas ah.
Ayan. Guys. Bali sa buwan at kalahati na sila guys. Ah, malalaki na, oh. Pwede nang ihaw. Ano? Dito guys yung barkada nila na bulig. May sayo na siya, oh. Ayun, oh. Oh, di ba? Kakaiba. Kaya lang eh hindi mahuli. Yan. Malalim na yung tubig. Ah, hindi, hindi ko lang mamatay yung makina guys. Ah, okay na yan. Kitang-kita naman na sila. Ano? Lalaki na. Mga isang buwan pa guys, mga pwede nang ihaw mga yan. Hmm. Ayan. So guys, hanggang sa muling update. Bye-bye po.